For today's vlog ay nandito kami ngayon sa Sucat. Nag-commute lang kami kasi pupunta kami sa wake ng kapatid ng one of the pastor din ng aming church ng Lord Jesus Our Redeemer. Since sabi ko nga sa inyo, ang aking asawa ay pastor. So siya ay naimbitahan na magbigay ng word of encouragement sa wake ng kapatid ng aming isang pastor. So ayan na nga, naglalakad na kami guys. Tingnan nyo naman, oh, naka-holding hands and nasa Sucat na kami guys. Bago kami didiretso doon sa wake sa St. Peter, dumaan muna kami dito sa SM Sucat kasi maaga pa naman. And yun ang usapan namin para hindi kami kasi para di kami matraffic. So inagahan namin and then tambay muna kami dito sa SM Sucat. And pagdating nga namin dito, ang ganda ng ano nila, oh, di ba? Ang ganda ng SM Sucat nila. Napaka-colorful. And so ayan na nga, for the video-video naman muna ang person dito kasi syempre para meron tayo na namang content <laughs> and ano kasi minsan lang kami mapadpad sa lugar na ito kasi malayo ito sa amin. Hindi katulad ng Market Market, ng SM Aura, yun ang mas malapit sa amin. Pero dito sa Sucat malayo ito para sa amin. Pero dahil meron kaming pupuntahang wake at magsiservice yung aking asawa sa mamaya mga alas 7, kaya magtatambay muna kami dito. And ayan na nga. Actually, ang nag-video nito ay ang aking asawa. Siyang cellphone niya ang ginamit niya dito kasi may bago siyang cellphone. Sabi ko, subukan natin kung gaano kaganda yung cellphone mo pag nag-video. And truly enough, maganda din naman pala. Di na katulad ng dati ng niyang cellphone na kapag nag-video ay napakagalaw. Pero ngayon hindi na masyado. So ayan, makikita talaga natin na malapit na ang Pasko dahil sa entrance pa lang ng mga mall ay makikita na natin si Santa Claus. <laughs> So ito nga, papasok kami dito kasi kailangan namin ng pera. <laughs> Nahanap namin dito yung BDO, yung ATM ng BDO at nadaanan ko ito. Ang ano na nila, oh, ang lalaki na ng mga halaman. Nung last time na nagpunta kami dyan ni Sister May is maliliit pa yung mga halaman na yan. So ito na nga, nakapila ako dito sa ano, sa ATM kasi kailangan naming kumuha ng pera para may pamasahe kami pa uwi. <laughs> At syempre kakain din muna tayo kasi alas 7 pa yun eh, yung asawa ko, sanay siya na kapag uwi niya ng bahay is kumakain ng mga alas 6, ganyan. So pakakainin ko na muna siya. So ayan na nga, ito na nga na naman. Siya na naman ang nag-video nito, di ba? Ang ganda na kasi ng kanyang camera. Oh. Sabi ko sa kanya, videohan mo ako habang nakapila ako doon. <laughs> Oh, ayan, masunurin nga. At may mga taga BPI dito na nag-aalok ng credit card eh.
Wala naman tayong credit card. Nag-aalok sila para sa mga may existing credit card. So umakyat na kami dito sa taas, gahanap na kami ng makainan and nasa third floor yata kami nito. So nag-iikot-ikot kami. Sabi namin, tingnan natin kung saan tayo pwedeng kumain. So napunta kami dito sa food court. Punta kami ng food court. Doon lang kami kakain and hahanap ng kung ano ang pwedeng makain. And habang paakyat kami, ay parang inikot muna namin <laughs> pala ang buong mall. So ito na nga, papunta na nga kami ng food court. Ayan, di ba? Video-video, video-video para makita yung ano, yung kagandahan. And bumalik nga kami sa baba kasi sabi ng asawa ko meron pa daw fourth floor, may food court. Eh, wala naman na, kaya bumalik kami. Ito, bumaba na naman kami and ayun na nga, didiretso na kami doon <laughs> sa food court na nga para mamili ng pagkain. Kasi naghahabol din kami ng oras dahil alas 5 na yata ito sa mga oras na ito. So we only have ano na lang, mga 30 to 45 minutes para manatili dito sa SM Sucat kasi lalakarin na lang namin yung papunta doon sa St. Peter Sucat dahil ano na, sa bagay ano lang naman, 4 minutes walk lang ang layo from SM Sucat papuntang St. Peter. So ito, sabi ng asawa ko, ako na daw ang maghanap ng pagkain. Ay hindi ako pumayag kasi baka mamaya yung orderin ko hindi niya gusto. Kaya sabi ko sabay tayong mag-order. So ito, napunta kami dito sa ano ba ito? Udon? Japanese, ano yata to, Japanese ito na pagkain. So ayan, inorderan ko siya ng ano, ng takoy, ng teriyaki, chicken and beef teriyaki ang inorder ko sa kanya. Yung sa akin naman ay udon na parang ano, parang carbonara, ganun. Ganun siya. So iyan ang view mula sa ano, sa loob. Yun ang makikita nating view sa labas. So ayan. Habang naghihintay kami ng aming ano, ng aming order. Siguro mga 5 minutes lang yung ano, yung waiting time. At ayan na nga, dumating na ang aming order. Yan yung kanya, chicken and beef teriyaki. And yan yung akin. Hindi ko maano, basta udon ang dulo. Ayan. Pero para siyang ano nga, para siyang carbonara. Pero masarap din naman. Ayan. So, di ba, minsan, paminsan-minsan, <laughs> kain tayo ng hindi natin laging kinakain.
Busog na or na. Ito dati dito, ang daming ano nito, daming nakadisplay na mga halaman. Ngayon yan na lang oh. Ganda ng mga halaman niya.
Dahil tapos na kami kumain at nabusog na ang mga person, kaya bumaba na kami and papunta na, maglalakad na kami papunta doon sa St. Peter. Dahil yun, sabi ko kanina, malapit lang naman, kaya ayan, lalabas na kami ng mall. At ito na nga, nakarating na kami dito sa building ng St. Peter dito sa Sucat. And ayan, ito yung room na aming pupuntahan. Yan. Yan, room 503. Yan siya.
So pag sinabi, parang fullest, it's just, 57 years old, he died young. Fullest because he has reached the max plus years old and then 90 plus. But for my brother, it's 57 years, okay, of existence on earth. So, as I was saying, it's a celebration of life. So, I would call on our pastor from our home church, okay, sa Lord Jesus Our Redeemer, Taguig household, okay, Pastor Alan Alicando to share with us the good news, okay, the good news of the Lord, which I received like way back 1990 through my brother Michael, okay, who has accepted the Lord way back like 1989, 88, okay. So he was the first in the family to accept Jesus Christ as his Lord and Savior. And yeah, so without further ado, I'm just gonna call Pastor Alan Alicando.
Magandang gabi po sa lahat. Tulad po ng sinabi ni Pastor Morris, ako po si Brother Alan Alicando, pastor po ng Lord Jesus Our Redeemer Church dito sa Taguig. So dito po ako upang magbigay ng encouragement sa bawat isa. I would like also to acknowledge sa lahat ng kamag-anak ng ating kapatid na umuwi na sa Panginoon. At ang ating program po, before we formally start the program, I'd like to read to you from the scripture, followed by two worship songs mamaya.
So gusto ko pong basahin, ang scripture po na babasahin natin ay from the book of 2 Corinthians chapter 5 verses 1 to 5. And it says, "For we know that if the earthly tent we live in is destroyed, we have a building from God, an eternal house in heaven, not built by human hands. Meanwhile, we groan, longing to be clothed instead with our heavenly dwelling, because when we are clothed, we will not be found naked. For while we are in this tent, we groan and are burdened, because we do not wish to be unclothed, but to be clothed instead with our heavenly dwelling, so that what is mortal may be swallowed up by life." Verse 5, "Now the one who has fashioned us for this very purpose is God, who has given us the Spirit as a deposit, guaranteeing what is to come." Reading from the book of 2 Corinthians chapter 5, verses 1 to 5. So sa ating pagpapatuloy, we call on to offer a two worship song, Sister Aki. Shall we all stand?
Call me out upon the water, great unknown, where fear may fail, and there I find you in the mystery, no oceans my faith will stand. And I will call upon your name and keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. I am yours, and you are mine. Your grace above the deepest waters, your sovereign hand will be my guide. Where feet may fail and fear surrounds me, you never fail, and you won't stop now. So I will call upon your name Keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours, and you are mine.
Kung kinakatakutan ang mga tao ngayon sa ating panahon, kahit sa anumang panahon, ay yung darating ang kanyang kamatayan. Nagbiro ho ako sa isang malaking event. Sabi ko sa kanila, sa Christian event, sabi ko sa kanila, sino ang gusto pumuntang langit? Siyempre, magtataasan ng kamay lahat kasi gusto pumuntang langit. Ano? Pero pag tinanong mo, sino ang gusto nang mamatay ngayon? Walang magtaas, walang magtataas kasi I don't know, no, ang tao ay mayroong nature na gano'n.
Hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. See you on my next one. Bye!